Isang tanong naman po natin pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Tips daw po para po hindi magkaroon ng vaginal prolapse ang mga inahing baboy pagkatapos manganak. Ang tinatawag po na vaginal prolapse po, mga kaibigan, ito po ay nangyayari kung saan po yung uterus po ay lumalabas po doon po sa puwerta po natin mga inahing baboy o na-inverted po siya. So, yan po yung tinatawag na vaginal prolapse. Kapag ito po hindi maagapan po, mga kaibigan, ito po ang dahilan na magkakaroon ng infection po yung ating mga alagang inahing baboy pagkatapos manganak. Para atin pong maiwasan yung pagkakaroon ng vaginal prolapse po sa ating mga inahing baboy, dapat atin po siyang bantayan mabuti kapag sila po'y nanganganak. Kung sa tingin po natin, mga kaibigan, na nahihirapan po natin mga inahing baboy sa panganganak, pwede po natin siyang i-assess doon po sa pag-align po ng mga biik doon po sa kanyang vaginal canal o sa kanyang urethral canal habang siya po'y nanganganak. Kasi minsan po, mga kaibigan, yung positioning po ng mga biik kasi ay hindi po naka-straight. Yung iba po ay naka-transverse, naka-cross po siya. So, yan po ang sanhi po ng magkakaroon ng prolapse po sa ating mga inahing baboy. So, atin siyang i-assist po habang nanganak para po hindi po magkakaroon ng prolapse. At saka po, wag na wag niyo pong dukutin yung mga inunan ng ating mga inahing baboy. Pabayaan niyo po lang yan, na kusa pong lumabas po, mga kaibigan.